Ohayo gozaimasu, Coronel. Ipagpaumanhin niyo po kung kami may nakaabala. Nagpasama po si Teresita dahil nais niya raw po kayong makausap.
Maaari ka na umalis, Dolores. Ano ang maipagriringkod ko sa iyo, magandang binibini?
Hihilingin ko sana palayain mo na ang mga babae rito.
Kung papayag ako sa iyo, hiring, ano naman ang maaaring maging kapalit?
Anong iyong ibig sabihin?
Batid mo kung ano ang nais ko, Teresita. Ang iyong pagmamahal.
Ano kita mamahalin, Yuta? Pinapayagan mong abusuhin ng mga sundalo mo ang mga kapwa ko babae.
Sa tingin mo ba, gusto ng mga sundalo ang kanila ginagawa?
Ano, napipilitan lamang sila? Hindi ako tanga, Yuta. Kitang-kita ng dalawang mata ko ang panggagahasa nila. Ginusto nila yon.
Uy, nagdarasal ka ba? Ngayon talaga?
May pangangailangan ng mga kalalakihan, lalo na malayo sila sa kanila asawa at katipan. They are here to fight for our country.
Pakawalang kwentang katwiran.
Batid mo ba ang kanila sakripisyo, Teresita? They are out here to fight. They put their lives at risk.
Lumalaban para mabuhay. Upang maging malakas kinabukasan at ituloy ang laban.